Hello po, uh, mula po dito sa labas ng T-Mobile Arena, no? Uh, sagutin ko lang yung mga ilang katanungan po ninyo kung anong mga uh, <clears throat> oras mapapanood dyan sa Pilipinas at uh, anong oras naman na lalaban dito, no? So ayun mga kaibigan, ang una pong uh, Pilipinong lalaban na kasama po sa T V bout ay ito nga po si Mark Magnifico Magsayo, no? So ang una po, may una pa rin pong laban sa kanila nakasama sa ating T V bout. Maaari po yan magsimula uh, dyan po sa Pilipinas ng alas siyete ng umaga. At uh, si Mark siguro uh, kung matatapos lahat ng uh, round nung ano nung unang laban, malamang sa malamang si uh, laban ni Mark Magnifico Magsayo ay uh, ipapalabas ng siguro ay uh, mga ang estimated time sa Pilipinas ay mga alas otso ng umaga, no? At uh, pagkatapos nun, yung kay Sir Manny, syempre naabangan ng lahat. Uh, kung lahat ng uh, mga undercard T V bout ay matatapos ng uh, walang knockout, uh, matatapos by round, ang laban po ni Sir Manny ay baka po uh, sum, um, mag, magpasa-ere na dyan sa Pilipinas ng mga alas onse uh, ng umaga o ten thirty po ng umaga. Dito po ang uh, contracted uh, time ng laban ni Sir Manny at ni Ugas ay alas otso po ng gabi. So dyan po sa Pilipinas ay ang estimate ay mga alas onse ng umaga po, no? So mapapalabas, uh, alam naman na ng karamihan sa G M A, uh, mapapalabas yan at uh, sabi din nila uh, multiple channels din daw. Hindi ko alam kung maipapalabas din sa T V five. So yun lamang po mga kaibigan, itatry namin, itatry kong uh, uh, hindi man ma- maipakita yung laban, pero magkokomentaryo ko, no, sa laban ni Mark Magsayo at uh, laban din ni Sir Manny. At uh, dahil naman non-T V bout yung laban nitong si John Dato, ay uh, titingnan ko po kung uh, mapapalabas ko. Teka lang. Titingnan ko po kung makukunan ko ng, uh, ng video yung laban ni Dato para maipakita din po sa inyo, no, dahil uh, uh, ito po si Dato ay uh, Pilipino din, ano, at uh, para maki, mai uh, uh, promote din itong si John Dato sa ating mga Filipino fans. At uh, bukod po dyan ay uh, syempre uh, John Dato at par po niyan si uh, Mark Magnifico Magsayo. Ito nga pong si Mark Magnifico Magsayo at si Ceja, ang paglalabanan po nila, sa mga hindi po nakakaalam ay title eliminator po. Kung sino pong mananalo sa kanilang dalawa ni Mark Magsayo at ni Ceja, siya na po ang magiging rank number one sa W B C Featherweight at uh, magiging obligado po ang uh, kampiyon ng W B C na si Gary Russell Junior na labanan kung sino man po ang mananalo ngayong hapon o ngayong gabi sa pagitan ni uh, Mark Magnifico Magsayo. So ito na po yung uh, yung mga Isang hakbang na lang papunta sa tagumpay, papunta dito sa pangarap nitong si Mark Magsayo. So lahat po ng fans ni Mark, ito na po yung pinapakain, uh, pinaka-aantay ninyo dahil isang laban na lang po ay makikita na natin si Mark sa world title uh, bout, mga kaibigan. Siyempre, Sir Manny Pacquiao, uh, ipagdasal po natin uh, main event ngayon pong gabi na ito at uh, tayo pong lahat ay magkaisa at magdasal para po sa ikatatagumpay ng ating pambansang kamao, Senator Manny Pacquiao. Yun lamang po at mabuhay po kayong lahat.